Nga ba natin pakainin yung isip natin sa kung anong klaseng impormasyon yung pinapapasok natin gamit yung mga media or mga movies, videos, pictures, at mga salita na tinitingnan at pinapakinggan natin sa araw-araw nating panonood sa ating mga cellphone, lalo na ngayon sa tinatawag nating information age. So nandyan na tayo sa mental, at yung emotional ay maaapektuhan din sa kung ano nga yung kinakain natin or yung exercise natin or yung tulog natin. So yun yung makaka-apekto din naman sa kung ano yung gagawin din natin ulit. So parang cycle siya na kung ano yung ginawa natin sa physical, makaka-apekto sa emotional, tapos sa mental din. Tapos yung mental din ay makaka-apekto din sa kung ano yung emotions at yung ginagawa natin sa physical natin.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.